Another day, another vlog na naman mga kamaster. So for today's video, samahan nyo ako. May papakita ko sa inyo na trusted na second hand dealer dito sa Valenzuela. At yan ang Ayos Garage. So sa Ayos Garage, ayos na ayos po ang mga sasakyan. So dito makakakuha kayo ng t-shirt na black and white and syempre payong. Pipili na lang kayo kung anong kulay gusto nyo, black or white, pag nakabili po kayo ng sasakyan sa kanila. So dito po yan sa Liwayway Extension, Valenzuela City kung gusto nyo po mag-check ng unit. So as of today, meron tayo ditong uh, Innova na kulay silver. Then meron din tayong Honda Civic na twenty eighteen model. Ayan, sariwang-sariwa po yan. At kung gusto mo naman ng luma at old school, meron tayo dito Toyota Hilux. At siyempre, sariwang-sariwa pa po yan sa bagong hangong isda. Kahit po yung loob, sobrang fresh at intact po. So kung gusto nyo po yan, mahihilig po kayo sa mga lumang sasakyan na maayos. Yan, uh, goods na goods po yan. At kung pang pamilya naman po hanap nyo, meron tayo ditong Hyundai Starex. Yan, meron po tayong Hyundai Starex kung talagang pang family or van po ang hanap nila. Then meron din tayo ditong four by four na Fortuner. Um, kulay white, and meron din tayong Toyota Rush twenty nineteen model. Yan, so kulay talong yung Toyota Rush natin, mid-size S U V. So kung naghahanap po kayo ng mas mura po compare sa S U V. Then kung gusto mo maging packboy sa mga binata po dyan, eto bagay na bagay sa inyo, twenty eighteen na Honda Civic. All stock po yan, all goods, at gagamitin nyo na lang po yan, gas and go. Ayan, poging-pogi na po. Then meron din tayo ditong twenty nineteen na Toyota Vios, uh, Vios E Automatic. And again, sariwa din po ito, fresh na fresh. And yung interior po nito, papakita natin sa inyo. Wala po siyang scratches dito sa mga pinto and even dito sa may dashboard niya, makinis din po. Then yung center console natin, okay din. Pagdating dito sa transmission, wala din po siyang gasgas. Makinis na makinis, pwede ka pong magsalamin mga kamaster. So kung naghahanap ka man ng pambaha, off-road, no problem. Yan. So meron tayo dito Suzuki Jimny na manual po yan, manual transmission. And syempre, equipped na po siya ng mga accessories. And sana all pinagpala. Ayan. So kompleto po ang accessories niyan. Meron din po siyang ilaw sa taas. And syempre may mga bakal po yan. Ayan. All, all goods, pati ilalim, gulong. Ayan. Pang off-road po talaga siya ginagamit or pwede rin siya sa baha. So kung mahihilig ka po sa mga ganitong sasakyan, ito po, pwede nyo po siyang uh, i-view dito sa Ayos Garage. Ito po yung interior niya. And sobrang goods din po, intact lahat. And yan, maayos po, naka-leather seat din po. And yung may-ari po pala nitong Ayos Garage is siyempre kapatid ko po, kuya ko po, Romeo Galvez. Madali po yan tawaran. Kung may gusto po kayong unit dyan, puntahan nyo lang po dito, tignan nyo po at tawaran nyo po. Magpapatawad po yan. For sure, magpapatawad at may libre pang payong at damit.
Yan. So, dito sa harap, makita nyo may mga ano din tayo, may mga accessories na naka-install. So, pangbanggaan na rin yan. Sobrang tigas po niyang nasa harap. Meron na rin siyang ilaw na malaki dyan. Then, dito sa ilalim, all intact pa. Wala pong leak yan mga suspension natin. Then, equipped din siya ng uh, Bosch horn na Europa. Goods na goods na po. And again, yan, sa mga interested po, kung meron po kayo napusuan na unit po dito sa Ayos Garage, uh, message nyo lang po kami. At sana po ay i-follow and subscribe nyo po yung aming F B page and YouTube channel. Salamat!